Ka bumalik?
Ang lamig dito.
Kaya nga, oo, malamig. Bakit ka bumalik?
Ah, screenshot kasi ang pangit ng una kong screenshot eh. Payok, paggamit ng filter. Ang pangit ko dito.
Ay, ikaw wala. Sasayaw na ba ako, guys? Sasayaw ako.
Sayaw ka?
Ano?
Gusto, sayaw ka? Magsayaw din ako. Magpalit ako ng damit.
Wag. Ba't ka sasayaw?
Tingnan niyo yung video ko kung gaano ko kaano ka badlungon sana giatin Tagalog eh. Bisaya ako eh.
Sa TikTok lang ha, wag sa.
Grabe, sobrang pasaway ko dito. Halos maghubad na ako. Gusto mo sayawan kita eh. Pero di ganitong ilaw.
Ano dapat pala?
Hmm?
Ano dapat?
Magpalit ako damit tapos ilaw yung disco-disco ba ganun?
Wag. Para akong VIP nun.
Gay, gay, ikaw na lang sayaw.
Hindi ako sumasayaw. Joke-joke lang.
Hindi, ako na lang sayaw. Ay, ayun.
Baka kasi ibang mangyari kapag sumayaw ako dito.
Kuyaw, gatin ni mo ako.
Di ba, guys?
Pero ikaw, ikaw na lang. Kay, pagsasayaw ako, kailangan ko magpalit ng damit. Tapos ano, kasi binaba mo ako, di ba, three times. Tapos iniisip ko parang,
Huwag kang sasayaw na magpalit ka ng damit. Baka ibang maramdaman ko. Baka sumabog tong live ko.
Pangtulog to eh, pangtulog to.
Anong damit dapat yung susuotin mo?
Yung pangalo, pang ano talaga, pang disco.
Uy! Mm.
Ay, hindi disco. Pangigat-igat ba, ganun.
Abang igat-igat. Huwag kang ganyan. Eh, paano kung ano, di ba? Ay, lalaki din ako. Paano pag nakaramdam ako?
Ay, wag na, ikaw host eh, mapatay ako ng asawa mo, maano ko, mapost ako sa Facebook, yawa na.
Mo. <laughs> Oo, kasi sa totoo lang, no, tao lang tayo. Oo. Ay, kaya hanggat
Tao lang tayo nagkakasala.
So gusto mo magkasala. <laughs>
Pero sa ako, alam mo, 10 years na ako nakasal ng ano, asawa ko, Japanese. Tapos ano yung asawa ko eh. Gusto ko sabihin dito sa live mo, pero hindi ko maano kasi iba yung mindset ng Pilipinas at saka ng mga OFW na sa Japan. As in. Kasi ano kasi siya, mas alam mo yung sa refrigerator na yung mga ice-ice?
Mm.
Ganon, mas malamig pa nun yung ano, mga Hapon.
Ah, gusto mo talaga yung lambing talaga ng Pinoy.
Hindi naman sa Pinoy. Pero, ewan ko.
Ah, ilalaban ko yung Pinoy ah. Mm.
Ilalaban mo, ilaban mo nga.
Gusto mo ilaban, isampol ko sa'yo?
Ay, hindi ikaw.
Eh, ako.
Ay, hindi ikaw kasi may asawa ka na eh.
<laughs>
Ayoko din maging third party kasi babae, masakit pag niloloko.
Sa sample pa lang ako, marami ka nang sinabi.
Sige, ikaw na, sige, sample ka na lang.
<laughs> Wag na. <laughs> Wag na.
Sample na lang.
Wala. Wag na. Joke-joke lang yun. Ay, Ate Barney.
Pero alam mo, host, bago lang kita nakilala, wala pang one week.
Oh.
Sa Facebook kita nakita kasi tumigil ako sa TikTok.
Oh, tapos.
Matagal din ako sa TikTok ko yung second account ko na to.
Buti ano, napagtiisan mo pa rin kahit suplado ako.
Gwapo ka kasi, pero may asawa. <laughs> Wala ka lang asawa, patay ka sa akin.
Mm.
May asawa ka kasi ayaw ko ng ganun.
Oh, anong gagawin mo kung wala akong asawa?
Hindi, hindi, three times mo ako nilaglag.
Mm.
Hindi ako madaling mag-give up. Laban akong laban.
Hala, kakain ito.
Pero may asawa at anak ka, huwag magloko.
Kakain talaga to, guys.
Ayaw, oh, nagyatag sa'yo. <laughs> Huwag magloko pag may asawa. Pero sa Facebook kita nakita, wala pang one week.
Mm.
Nakaka-enjoy na ano, maganda yung ano mo, yung content. As in, sobra maganda. Maraming nakaka-relate.
Talaga ba kaya mong pigilan kaya mong kahit halimbawa kung anong kahit anong gawin ng lalaki sa'yo, kaya mong pigilan yung sarili mo?
Ayaw ko sa may asawa. Gusto ko yung single. May asawa na nga ako.
Ang tanong ko sa'yo, kahit anong gawin ng lalaki sa'yo, kaya mong pigilan yung sarili mo?
Depende siguro. Kasi hindi na ako naglandi-landi ngayon. Wala nang kahit sino makapaglandi sa akin.
Sabon ako ng asawa ko.
Gusto mo bukol.
Mm. Sir, thank you ah.
Bukol.
Salamat sa pag-akyat. Oo.
Salamat, salamat din po. Pero ano, alam ko naman mabait ka. Suplado ka nga sa akin. Tatlong beses mo ko nilaglag. Pero wag mo lolokohin yung asawa mo. As in, grabe.
Mm.
Wag mo lolokohin. Kasi ano yan, jackpot ka na niyan eh, sa asawa mo. Maganda, sexy. Tapos iisipin mo din, pag yung mama mo or kapatid mo niloloko ng ibang lalaki, kaya mo ba?
Mm.
Gusto mo ba? Masakit, di ba? Focus ka na lang.
Yes, Nay. Salamat, Nay, ha.
Uy, <laughs>
<laughs> Thank you, Nay. Thank you so much.
Naging nanay pa ako.
Ayaw mo maging nanay kita?
Tita na lang, wag nanay. Nanay, ilang taon ka na? 35 ako eh.
32. Ayaw mo nun, nanay ko, tira ko.
Oy, incest yun, incest.
Hmm? Okay lang yan, hindi naman tayo magkadugo.
Incest yun. Gusto mo ng isang bukol sa
<laughs>
host, kung wala ka lang, <laughs> iwan ko. Basta, ganun lang yung sabi ko.
Kung wala akong asawa, ano?
Tapos ano, masaya ako. Hmm?
Ano, kung walang asawa, ano?
O, hindi kita titigilan.
Mm.
Pero ano kasi, dapat talaga yung babae kahit gusto mo yung lalaki tapos alam mo na may asawa yung lalaki, dapat wag na landi-landi. Ano, kanang ikaw na mupugong sa imong katol ba ganun?
So, makatol.
<laughs> Hindi,
Nangangati ba?
hindi. Paano ba yan sa Tagalog? Ang hirap eh.
So, yung ano mo, yung basis mo, kapag gusto mo yung isang lalaki, walang ayaw-ayaw sa akin, gusto kitang tikmin, ganun.
Kasi, ang hirap kasi pag, uy, gatay, dukdukon ti ka sa una.
<laughs> Ha? Mm.
Oh, Bisaya, Bisaya.
Kasi ako pag gusto ko talaga, gusto ko talaga eh.
Ubos.
Bakit?
Hindi, gusto, gusto, gusto mo. Ano lang yun, ilang oras, ilang minuto lang yun nalibog. Tapos pagkatapos nun, yung pinagsamahan mo ng asawa mo, ilang taon, ilang months, itatapon mo lang sa ilang oras lang.
Mm. Hindi, tinatanong nga kita. Ang mindset mo bilang isang babae, kapag gusto mo isang lalaki, walang ayaw-ayaw sa'yo. Gusto mo talaga mapasayo.
Hindi, kahit gusto ko, pero pag alam ko may asawa, ayaw ko. Ayaw ko makasira.
Hindi nga, kung single nga ni, single, di punggol man.
<laughs> Pero pag single ang lalaki, tapos hindi naman sa gusto host, hindi siya nagbibisik sa gusto ka. Ano siya sa kung ano yung pinapakita ng lalaki, kung kaya niyang panindigan ikaw kahit alam niya na may asawa ka, ganun. Hindi lang yung puro biga na lang.
Ewan ko sa'yo, ikaw man yung ano, parang kang ano dyan, yung, alam, parang kang ano, yung, parang isda, no? Pitik ka ng pitik.
<laughs>
Mm. Palagay ko sa'yo kung sa motor pa lumalabas na yung spark plug mo.
Ang sa spark plug, hindi ko din alam.
<laughs> Yung nakausli.
<laughs>
<laughs> Uy. Parang pinagpapawisan ka na.
Hindi, mainit dito. Gusto mo magpalit ako?
May
<laughs>
Mm.
Tingnan mo lang yung mga video ko. Ah, grabe, sobrang siraulo ako. Ang landi-landi ko sa TikTok pero hindi sa Facebook.
Mm. Sige.
Kasi ano eh, nakakatakot maglandi ka sa Facebook tapos kaibigan mo, kapitbahay, <laughs> kaliwa na, pinsan, tiya.
Mm. Okay lang yan, pampalipas oras lang.
Kumpuli-pusuros, hindi ko.
Ang katol.
Hindi, ang...
<laughs>
Oy, ay, ano, imo, 0.02.
Oh,
May nagtanong sa'yo sa comment ba, ano daw pangalan ko? Ang bobo, nasaan, nasaan? <laughs>
bobo ka na. <clears throat> O siya, sige, mag-i-end live na ako alas 12 na. Thank you, ah.
Ah, alas 12, may 7 minutes ka pa. Kasi dito, ano eh, 1 hour yung ahead namin sa Japan kaysa Pinas.
Mm. Mm.
Pero ang bobo na nag-comment ha, ano daw pangalan?
Sige.
<laughs>
Sige, thank you, ah. Salamat, Maribel.
Okay. Salamat. Thank you din po.